Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Sa susunod po ng twenty-four oras, magiging maganda at maliwas na panahon sa Luzon. Inaasahan pa rin natin ang mainit na panahon, lalo na po sa bandang tanghali at sa hapon. Kaya mataas po ang temperatura ang matatala sa Metro Manila na kung saan aabot po ng thirty-three degrees Celsius. Mas mataas naman ang temperatura sa Tuguegarao na aabot po ng thirty-five degrees Celsius. Kahit na maganda at maliwas na panahon, may tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm sa bandang hapon o gabi. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Minaasahan po tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas, Davao Region at Caraga dahil sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Samantala, sa lalabing bahagi po ng Visayas at ganun din po sa bandang Mindanao, magiging maganda at maliwas na panahon, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan, kadalasan sa hapon o gabi. Kasalukuyan, itong I T C Z o Intertropical Convergence Zone ay naapektuhan ng malaking bahagi ng Mindanao. At meron po kaming binabantayan ng mga kumpulan ng mga kaulapan sa bandang Dagat Pasipiko sa East of Visayas at Mindanao. Base sa ating mga data na amin nakalap, may posibilidad, may mabuong low pressure area sa bandang kumpulan ng mga kaulapan. At sa mga nagbabalak pong pumalaot, ang ating mga karagatan sa buong bansa ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Kaya safe naman pong pumalaot ang ating mga kababayan, lalo na na po ang ating mangingisda. Ang araw sisikat mamaya pong five forty-five ng umaga, ang araw lulubog mamaya pong five fifty-four ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa PAGASA. Ako po si Alzar D. Aurelio.